San Manuel Police Station idineklara bilang drug-free workplace. Ang detalye ng balita hatid ni Idol Zena Marie Akdang.
Formal nang idineklara ng Philippine Drug Enforcement Agency Isabela ang San Manuel Police Station bilang isang drug-free workplace.
Pinangunahan ni Police Major Rogelio Natividad, hepe ng San Manuel Police Station ang pagtitipon na dinaluhan ng mga opisyal at kawani ng lokal na pamahalaan ng San Manuel sa pamumuno ni Mayor Faustino “DonDon” Dy kasama ang mga opisyal ng barangay, empleyado ng L G U at mga kasapi ng pulisya. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Police Major Natividad ang kahalagahan ng pagkakaroon ng lugar ng trabaho na malaya sa iligal na droga upang mapanatili ang kalusugan, disiplina at tiwala ng komunidad. Pinuri naman ni PDEA Provincial Officer Maria Edita Bunagan na nagsilbing guest speaker ang San Manuel Police sa kanilang katapatan at dedikasyon sa pagpapanatili ng isang drug-free na kapaligiran. Kabilang sa programa ang panunumpa at pagpirma ng Pledge of Commitment, kasunod ang pagbubunyag ng Drug-Free Workplace Marker na sumisimbolo sa pangako ng San Manuel Police Station na panatilihin ang isang ligtas, malinis at drug-free na lugar ng trabaho tungo sa mapayapang komunidad.
Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division na pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Mariakdang. Idol!
I F M News.